mismo ni Kristo telling sa iyang mga tinunan, I am the good shepherd. Ako ang maayong magbalantay. Dili ni pagpahibalo nga gikan sa ubang mga tao. kundi dili gikan mismo sa baba -ba sa Dios, nga nag-ingon siya mismo, ako mao ang maayong magbalantay. Ya mao ni siya ang dipangita na klase sa pangulo sa ato ang komunidad. Mga pangulo ba nga ang panguna-una dili ug usay makuha, kundi dili unsay mahatag Example ini karon. Nakadungog mo kabahin sa issue sa NIR. Kamong taga Manhuyot, nahibalo mo sa si NIR? Ha? Oh, gamay ra ningong yes, sa ato pa ang kinabag an wala mahibalo. Pero nahibalo ba ka mo ng atong mga pangulo karon sa Oriental o Occidental, ga thumbs up na kay nagkasabot na sila himuon na tang usa ka rehiyon. O may kalibutan na na o malas ninyo. Pero humala sila kasabot-sabot sa taas. Now the point is, nangunsulta ba sila sa mga tao? Na ami speaker, niya ningon siya, ang basic question magun ini nga issue sa NIR is maokini. Who need this? And who can really benefit this? Kinsa magyod ang makaginansya? Kinsa magyod ang mabulahan? Mga Iksoon, ayaw giniyo ni sa ipapanguna-una na ah, kining simbahan, ang papel o giniini, puro gin pagbabag. Ang papel sa simbahan, puro gin reklamo. Puro gin, no. Dili na mo'y punto sa simbahan. Ang punto karo sa simbahan is mauni, doon na ba'y proseso na gihimong insakto? And that's the basic question ako kung ipangutana. Gipahibalo ba ni sa itong mga pangulo? Nga gasabot-sabot na sila nga himuunat ang usaka rehiyon. gi giapil para bang si Quiro? Uy, ang taga sikihur wala kalibutan ini. Nga i-appeal na sila sa One Negros Island Region. No question about the advantages. For sure na agi mga advantages. Na po'y disadvantages. Pero ang pinakadako nga punto ba, kining atong mga pangulo nga punuhay, sila mo itingog nato, to, nangonsulta ba ni? Uy, naaman as balaod sa konstitusyon, basic man na siya, sa Article 19, Section 10, o nagkabali na siya, nag diha na no attempt of any merger sa ato pa pag-usa o pagkuha sa bisan-unsa nga boundary without passing through a plebiscite o sa pagpangutana sa mga tao nga maapiktuhan ni ini. Yang pangutana. Nahibalo mo. Wala. So mauni, ang punto karon sa simbahan, dili sa ingon nga mobabag ang simbahan nga tungod lang kay naay maayo untang mahimo. Ang punto ba sa simbahan kini bang katungod sa mga tao ba? Wala alam maguni mapa hatagi o pagtagad karong panahuna. Kay sila man ang may magsabot-sabot. Nya luoy kay kay panahon sa eleksyon may ingon na magyod haring katauhan. Oh. Ako ang mga agalon. Nya karon sila na may mga agalon hinoon. This is not a good shepherd dili ni ang kalidad sa usa ka maayong magbalantay. Mao na nga katong usaka speaker gikan sa Cebu ningun siya. In reality, kinsa magi makapahimulos ini? Sa dihang adunay usa ka tawo nga may pagbuhagay sa iyang kasagmuyo diha sa Facebook ningun siya wala magi matuman tog 20 kilog yung bugas ning siya kining amo ang mga humay gika diris basakan palitog barato Ini abos merkado perting mahala asa mang hustisya ini karon the point is mao ba ang kinahanglanon kaayo sa mga tao karon panahuna kini bang pag-usa sa probinsya mao ba ang emergency gid nga panginahanglanon ang kinahanglanon ba ini mao ang dugang mga buildings unya nga pagatukoron kay himuon ang mga regional offices Kay hey, na naman nas niya, sa sikihor pa ba, o asa pa. Now, the point is, maubagini ang gikinahanglan sa mga tao karon. yakin sama nga interest, interes yod kini. Mauna siya ang punto ni Kristo karon sa pagkamaay magbalantay. Andam kong mupakamatay para sa ako ang mga karnero. Andam ko nga mong sakripisyo. Dili ang ako ang binipisyo nga ako ang gitanaw, kundili ang kaiwahan sa tanan. This is the issue about NIR kisa may makapahimulos ni ini karon kaning maghatag na unyag budgeting kisa may makapahimulos mga tao o ang politiko Nakamura na kamo na hibalo niya na